Hmm?
Hindi, hindi pa ako nakasahod sa ano, sa,
Masaya siya guys. Oh. Sa kanya lahat yung pwesto.
hindi pa ako nakasahod sa rel.
Yan la, sige. Ang saya mo.
Nakawala sa ano,
Nakawala sa kwadra ang batang makulit. Happy na yan.
<laughs> naka-Jollibee.
La, sige, walang magawa.
Oh!
Magsawa ka dyan, oh. Walang masyadong tao.
Solo mo yan.
Solo mo yung ano. Ano yan, exercise. Happy ka ba? Ha? Happy ka? Bakit ka happy?
Dito tayo people park.
Oh, tapos, anong kinain mo?
Jollibee.
Jollibee.
Hala, gumulong ka na. Wala ka pa naman dalang damit. Enjoy ka? Enjoy? Dito kami sa People's Park, guys. Oh.
Oh. No? No.
Hmm. Dito ka lang. Madapa ka.
La, sige.
Hindi kaya basa dyan.
Baka basa dyan. Hindi. Bakit ganyan? Ano ba yan? Uwi na tayo. Uwi na tayo. Bakit? Pawis ka na, oh.
Yan na.
Lala. La, sige. Uwi na tayo. Pawis ka na. Bakit?
Malalaro pa ako.